Mabilis na pagtanda ng inyong mga balat, ano nga ba ang mga habits na maaaring mag-contribute sa premature skin aging? Pag-usapan natin yan. Ang madalas na pag-rub or pagkusot sa inyong mga mata ay maaaring magdulot ng dark circles at fine lines dyan sa ating mga mata. Pag lagi mo yung kinukusot, maaaring magkaroon ng inflammation at itchiness at maaaring masira o magkaroon tayo ng dark circles dahil napakanipis ng balat dyan malapit sa ating mga mata. Kaya next time, medyo iiwasan mo na ang persistent rubbing of your eyes. Pangalawa ay hindi tamang oras ng pagtulog o lagi kang nagpupuyat. Napaka-importante ng pagtulog para sa health ng ating mga skin dahil ang pagtulog natin ay dyan din nagre-renew o nagre-regenerate ang ating mga healthy skin cells. Kaya huwag mong kalilimutan na dapat kompleto ka ng tulog mo. At kung ikaw naman ay laging stress na stress sa buhay, alam nyo ba, pag tayo ay laging stress, ang ating katawan ay nagpuproduce ng hormones na tinatawag na cortisol, isang major stress hormones na nagdudulot ng breakdown ng collagen sa ating mga balat. Kaya naman lumalabas ngayon ang signs of skin aging katulad ng sagging skin, fine lines, wrinkles. At para maiwasan ang stress, lifestyle changes, positive attitude, positive outlook, good food, and meditation. Susunod naman dyan ay ang labis-labis na pag-inom ng alak. Alam nyo ba na pag kayo ay laging umiinom ng maraming alak, nadidehydrate ang ating mga skin at nagiging rough ang ating mga balat. Kaya next time, drink in moderation. At kung ikaw naman ay naninigarilyo, simulan mo nang tumigil dahil ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng pagbilis ng pagtanda ng inyong mga balat. Maaari rin itong magbigay sa iyo ng dull skin. Iwasan din gumamit ng mga sabon na masyadong matatapang. Huwag gumamit ng mga sabon na maaaring magpa-dry ng inyong mga balat. Pumili lang ng sabon na light on your faces, gentle on your skin at maaaring mag-contribute ng moisture sa inyong mga balat. Iwasan din gumamit ng mga produktong pinapahid-pahid na maaaring magdulot ng iritasyon or pagkasunog ng inyong mga balat. Tandaan, hindi ibig sabihin na mamula-mula ka ay maganda na sa iyong balat. Maaaring yan ay burns or irritation na maaaring magdulot ng pagtanda ng inyong mga balat. Huwag kang mag-alala, hindi ka pa late para magkaroon ng younger looking skin. Tamang lifestyle modification lamang yan, pagkain ng tama, pag-ehersisyo, at tamang pag-aalaga sa ating mga balat. Tandaan, ilan lamang yan sa ating mga wellness tips. Ugaliing kumonsulta sa inyong mga doktor upang malaman ang totoong estado ng inyong mga kalusugan.